Nag-suggest na ako kay Honeylet kasi bahay nila yan. Sabi ko, buksan mo na lang para sa mga tao para nakikita nila kung saan ba kumain si Pangulong Duterte, saan siya natulog, ganon. Sabi ko, para um, ma-share namin yung buhay Pangulong Duterte. Um, so yun, yun. Nagpapasalamat ako at uh, sinabi ko na buksan na, buksan na sa mga tao para nakikita nila, pwede silang pumunta doon, pumasok doon, dito siya natulog, dito yung C R niya, uh, dito siya kumain, uh, para dahil wala na siya uh, dito sa atin, uh, makita man lang ng mga tao the way he lived his life dito sa Davao City.
Oh, di ba? Hi. Gwapa ka. Grabe naman. Gwapa kay si V P. Look.
Bray, i-moderate mo na lang kami para hindi magulo, ha?
Oo.
Huwag mo lang maingay, guys. Yes. Bray, hindi naman kami ang maingay, Bray.
Correct. Yang, yang, yang mga ano, hindi media.
Diba? Hindi, hindi kami ang maingay. Sana yung ang dili mag-interview sana ba?
Bray, yung mga hindi media, Bray.
Ba? Sir, pardon lang no, pero hindi naman sa ano tayo.
Yeah. Kaya nagpakita ni V P ang kanyang, yung may indelible ink na, na daliri. Okay ra ka, ay, Bray. No?
Ay, oo, sige na.
Bakit ang layo na ng ano namin?
V P, unang-una, how was it with our new system now with Miru, yung H C M, compared po sa last time, V P?
Ah,
Mas, is it faster, easier now? May nakita kayong difference, ma'am?
ah,
Kasi H C M na tayo ngayon, ma'am, di ba? New system with Miru now.
yes, oo.
Opo.
Um, ang napansin ko is yung nauna sa akin, hindi kaagad uh, binasa yung kanyang ballot. So, lumabas ulit yung kanyang ballot. At saka, binaliktad nila para ipasok ulit. Uh, doon na binasa ang kanyang ballot. And yung sa akin naman, uh, medyo mabagal lang. Naglo-loading siya ng mga ilang seconds lang. Hindi automatic yung kanyang uh, pagbasa, pagpasok ng ballot.
But other than that, wala naman kayo na-observe pang any distinct na ano, ma'am.
Ah, uh, yun lang. Ah, ang sa akin, yung nakita ko sa nakaha, na, nauna sa akin na hindi kaagad uh, binasa yung ballot niya, nilabas ng machine yung ballot, tapos inulit pa nila the second time. At yung sa akin, medyo mabagal lang siya. Yun lang naman.
Okay. Ma'am, sorry kung tatanungin namin, ha. Si Cong Pulong at saka si Mayor Baste ba, were, were they able to vote na po, ma'am?
Oh, hindi ko alam kung nakaboto na sila ah, kasi hindi ko alam kung saan ang full na voting precinct ni ah, Mayor Baste.
Ah, alright.
Pero si Congressman Pulong Duterte, ang kanyang voting precinct ay sa Catalunan Grande.
Okay. Ma'am, as a lawyer, paano po ito? Should P R R D wins again as mayor, how will it go po, ma'am, na nandun pa po siya sa The Hague, ma'am?
Yun ay pinag-uusapan namin ng kanyang I C C lawyer at ng kanyang Philippine lawyer kung paano siya maka-oath as a winner ng mayor mayoral contest uh, dito sa Davao City.
Mm. Mm.
So pinag-uusapan namin yun actually nung isang araw, merong tatlong options uh, paano, paano siya maka-oath uh, para siya maka ano ma
Mm-mm. Sara, I love you! Ah, wala tuloy si ma'am. Go ahead, ma'am.
wala na.
Go ahead.
So, ano yan, diba? Um, election, and then proclamation, and then oath.
Opo. Oh, yes, ma'am.
Opo. So, sabi ng lawyer doon sa I C C, once we get the proclamation papers, uh, pag-uusapan namin ulit kung paano makapag-oath uh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yung oh.
Uh, we have until the day after proclamation, until June, noon of June of uh, noon of June thirty para siya maka-oath.
So, are V P, sorry for asking, pero are we seeing the scenario of having an absentee mayor?
Well, definitely, uh, yes.
Opo. Mm-mm.
Oo. Uh, wala talaga siya dito. So, ang expectation namin ay uh, mag-acting uh, mayor ang vice mayor.
Si, si, si Vice. Ma'am, meron kayong, meron, ano po yung last usap niyo ni Sir, ma'am, bago po yung election today? When was the last time and ano pong inyong pinag-usapan ni P R R D, ma'am?
Nagkausap kami noong araw na pumunta ako sa Batangas. Tumawag si President Duterte. Nagtanong siya kung kamusta yung um, takbo ng kampanya. Nagtanong siya kung anong chances nung sampung senators. And uh, binigyan ko siya ng realistic na numbers. And then sinabi niya, well, kung yan yung realistic, sabi niya, iiwan na lang natin sa Diyos yung miracles. At um, sinabi niya, since tapos na yung kampanya at eleksyon, kung pwede ko ba daw tutukan yung kaso naman niya. Na sinabi ko naman sa kanya na uh, gagawin ko yon Meron lang kaming mga projects na kailangan gawin uh, sa Office of the Vice President kasi meron kasi kaming project, yung pagbabago uh, program, which should roll at uh, the end of a school year.
Mm.
So dapat kasi walang pasok ang mga bata noon kapag uh, nagro-roll out kami ng project na yon. Eh, ito yung time na yon. So uh, sasabay ko lang yung dalawa, yung pag-aasikaso sa kaso niya and yung project namin sa O V P na pagbabago kami.
Okay, thank you, ma'am.
Thank you, Ate Sol. Ma'am, we have Kat Domingo.
Ma'am, you mentioned na binigyan niyo si dating Pangulong Duterte ng realistic number na pwedeng manalo ng mga senators na support, na allied with you. At ila, ano po yung number na binigay niyo?
Ah, hindi ko na lang hindi ko na lang uh, i-share uh, sa inyo. Baka kasi sabihin niyo masyado naman ako uh, overconfident. Uh, pero binigyan ko siya ng number na more than two.
More than two. And you based that number on?
I based that number on uh, mga surveys na nakikita ko, both surveys na pinapagawa sa national and uh, pinapagawa ng mga local candidates.
Happy ka man, uh, ma'am, doon sa number na feeling nyo makukuha nyo? Are you confident that that's enough to push for the uh, uh, issues ng ni dating Pangulong Duterte and your issues as well in the Senate?
Um, well, hindi ko naman siya tiningnan na gano'n eh. Hindi ko naman siya tiningnan na nangampanya ako para sa mga issues ko or sa issues ni dating Pangulong Duterte.
Hmm.
Dahil uh, ang issue ko lang naman ay uh, ang impeachment. So, sinasabi ko na nga na yung impeachment naman, kahit anong mangyari dyan, uh, guilty or acquitted, handa na ako sa kung anong mangyari. Tiningnan ko siya as one group of individuals, hopefully soon to be senators, who can continue to push for yung sinasabi natin tunay na pagbabago na nasimulan Pangulong Duterte. Na yun din yung platform noong twenty twenty-two eh, but apparently hindi natin nakikita ngayon. So, we want to push for that.
Ma'am,
Uh, unity and continuity.
ma'am, last from my end, nagkaroon po kayo ng Mother's Day dinner last night with your family. May we know some salient points, key discussions tungkol sa perhaps national issues or other issues na kinakaharap ng pamilya during that meeting yesterday with the family?
Oo. Wala kaming diniscuss na national issues. Uh, nagkita kami ni Congressman Pulong Duterte, pero um, Short time lang siya nandoon sa bahay ng mama ko dahil may celebration silang pamilya, sarili nila with his wife. So naka, nagkausap lang kami, in-endorse lang niya sa akin kung ano yung nangyari sa The Hague nung nandoon siya. At uh, sinasabi, sinabi din niya na in-endorse na rin niya sa uncle namin na pupunta uh, doon ngayon para siya na naman yung binisita kay uh, dating Pangulong Duterte kung ano yung mga nagbago ng mga sistema since noong nandoon ako uh, last time. Yun lang ang napag-usapan namin, um, ang detention lang ni dating Pangulong uh, Duterte. At hindi kami nagkita ni uh, Mayor Baste, Baste Duterte dahil uh, umuwi ako maaga dahil sobrang init ng panahon kahapon ay uh, hindi ko na kaya yung ano, nagpahinga na ako. Sobrang init.
Okay. Ma'am, we have Attorney Ka- Karen Jimenez, Bilyonaryo.
I Uh, na-mention po dati ni Congressman Paolo Duterte na ang ina-endorse ni former President Rodrigo Duterte ay si former Senator Gringo Honasan at si Colonel Ariel Querubin.
Chicago. Ay, sorry.
Nung nag-update ko po sa kanya ng numbers, uh, sinama niya yung mga possibility ng mga senators na non-P D P na maaaring manalo at okay po sa kanya kahit na let's say yung ibang in-endorse yung sila Senator, uh, Senator Imee Marcos at saka si Congressman Camille Villar ang makapasok. Ah, hindi. Hindi ko nabanggit. Hindi ko binanggit. Hindi ko binanggit sa kanya yung extra na dalawang uh, senators na kinakampanya ko. At um, ang pagkakaintindi ko, ang ginawa ng P D P is uh, dalawa yung slate nila na full twelve. Yung isang slate is uh, with Gringo Honasan and uh, Ariel Querubin. Tapos yung isang slate naman is uh, Camille Villar and Imee Marcos. But I understand, kagabi, na desisyon na ang P D P na ang dadalhin nila as guest candidates is uh, Imee Marcos and uh, Camille Villar. I don't know kung medyo too late na siya, but uh, hopefully uh, matanggap pa rin ng mga kababayan natin ang balita ngayon at uh, buboto sila with uh, two additional guest candidates, uh, Marcos and Villar.
Ma'am, we have Maya Padilla of Chicago.
Good, uh, good morning, V P. V P, uh, after this election, um, I'm just I'm just curious if you have plans to, o meron na ka bang nakaplano na mga na mga activities na or uh, family vacation or mga nakaplano na activities after this election?
Uh, after this election, oo, yung uh, kailangan kasi namin talaga i-roll out yung pagbabago campaign. Uh, ito yung advocacy namin sa education ng mga bata at yung one million trees namin uh, na kailangan namin matanim by uh, end of our term ngayong twenty twenty-eight.
But um, yes, hindi ko lang alam kung habulon kasi makakahabol yung procurement namin uh, for this time. Pero yun yung plano. The plan is uh, roll out the Pagbabago campaign since ang target nun is walang pasok ang uh, mga bata kapag kami nangangampanya noong uh, edukasyon. Uh, pangalawa is the um, pasasalamat uh, program na Office of the Vice President. Yearly na pasasalamat namin yon. It happens in June. And then the other one is our L G B T Q uh, celebration. Sa June din nangyayari yon. At um, yung pang-apat is yung Independence Day celebration with Phil- Filipino community in another country. Uh, pinag-uusapan pa kasi namin ngayon uh, kung paano gagawin yon. Sa June twelve yun at uh, sa ibang bansa. At um, the, yung isa pa pala is yung uh, May thirty-one na binubuo namin na gathering sa The Hague. Uh, ito yung I C C Send Him Home na rally namin na sa uh, May thirty-one.
Thank you.
Birthday niya po, ma'am. Yes, yes, oo. Kasi nandoon na rin ako, uh, nandoon na rin ako kasi pinromise ko sa mga magulang ko na mag-birthday ako na nandyan silang dalawa. So pupunta kami ng mother ko para mag-celebrate uh, with former President Duterte. And then uh, pagkatapos namin uh, pumasok doon sa loob, I can do uh, a gathering, a discussion, a forum with uh, mga kababayan natin O F W sa doon sa Hague. So yun yun. So that's one, two, three, four, five. Five more.
Five activities.
Yes.
Okay, thank you, thank you.
Ang impeachment, um, iniiwan ko na yan uh, sa mga abogado. Uh, ina-update lang nila ako sa mga challenges na na-encounter nila sa kanilang paghahanda. And uh, as much as uh, kaya ko, tinutulungan ko sila at sinasagot ko yung mga tanong nila at uh, I point them to the right direction kung saan kukunin yung mga documents or preparations uh, para sa impeachment trial.
Ma'am? Ay, sorry.
Um, good morning. Um, clarification lang po doon sa balikan ko lang yung pag-adopt formally ng P D P kay na Senator Marcos and kay Representative Villar. Did you have a consultation with you before they made their decision, or it was really a party decision to have it decided two days before the midterms?
They did not consult with me because I am not a member of uh, P D P. They decided it on their own.
But the former president, he doesn't have an idea.
This about Senator Marcos and Representative Villar being guest candidates for
Uh, well, I do not know because uh, the lawyers who visit him every day, every morning, they give him updates as well with what is happening in the campaign and uh, what will happen in the elections. So likely, one of these days, he'll uh, know because uh, the lawyers prepare a brief for him every day and they visit him every morning.
Sa line po,
Um, V P, uh, naniniwala po ba kayo na malaki ang papel ng kalalaki mo para sa inyong fate and destiny na sinasabi po ni Tatay Digong? And then, is there any, any other way po to survive this dark chapter of the Philippine history?
Oh, okay. Number one, fate and destiny. Uh, usually kasi pag panganak mo, sinulat na yan. So, kahit anong ilag mo or iwas mo or kahit anong pang gawin mong siyang at lahat na uh, mangyayari kasi talaga ang mangyayari uh, sa buhay mo. Hindi mo ma- ma-prevent yan. Malilihis ka lang siguro ng daan, pero babalik ka rin doon where, where your fate and destiny line is. So, uh, might as well, for your peace, uh, tanggapin mo na lang kung ano yung uh, mangyayari. Dark chapter uh, sa history ng bayan natin. I really do hope so. We did our best in campaigning for new uh, individuals in the Senate, and I hope that uh, we made uh, the messaging clear for our kababayans to understand why they should vote straight for the P D P Laban Senator.
Argel Lelator, ma'am, of One Mindanao Journal. Ma'am, I'm Ivan. Ma'am, any update from the lawyers ma'am, regarding sa appeal for immediate release ng P R R D?
Sandali ha. Sandali lang ha. Kasi maganda to na shot. Pwede na magpa-picture lang. Huwag na tayo gumalaw.
Sure.
Kasi mamaya magkagulo na tayo eh. So, huwag na tayo gumalaw. Okay, balik tayo.
Thank you. <laughs> Thank you, guys. Pa-share, guys. <laughs> Okay.
Okay, ano nga ba yung tanong?
Update sa I C C.
Uh, update from the lawyers sa appeal na for immediate release.
Ah, okay. Ang pagkakaintindi ko, wala pang na-file na Interim release request ang mga lawyers because they need more documents uh, for submission to the court at ayaw nilang mag-submit ng kulang-kulang na documents. Ayaw ng abogado ng ganun. Gusto niya um, kompleto yung I R petition, interim release petition niya with supporting documents at uh, ginagawa pa nila yun.
Ma'am, any thoughts on the reports na merong rampant na vote buying nung bisperas yesterday, ma'am, uh, night before pa ng election?
Well, nabalitaan ko, uh, merong certain personalities and their residences last night na uh, nag-release uh, ng mga pera at sinabi ko lang sa mga tao, i-document nyo lang and then isulat nyo lang kung ano yung na-witness ninyo doon. And then we will deal with it after uh, election day. Okay, Kat?
Ma'am, hi. Ma'am, whatever the outcome of local elections, what would be your reminder sa mga supporters ninyo?
Um, ang paalala ko lang naman nung nakaraan hanggang ngayon at sa susunod na halalan, unang-una sabi ko nga, yung mga pagkakamali natin as uh, voters, paulit-ulit yun every election. Pumipili tayo kung sino yung sikat, kung sino yung napapatawa tayo, kung sino yung uh, sumasayaw, kumakanta, na-entertain tayo. Hindi na natin tinatanong sa kanila kung ano ba yung mga pangako nila na tinupad nila, uh, sinabi nila gagawin nila para sa bayan. Pangalawa, political dynasties. Automatic yung boto natin kapag uh, galing sa malaking politika na pamilya. So, dapat baguhin natin yon. Ang tinatanong dapat natin ng kandidato, yes, you are a Duterte, but ano ba ang abilidad mo? Ano ba ang kapasidad mo? Hindi na ako lumayo para wala nang matamaan. Dito na lang uh, sa akin personal ang halimbawa. Pangatlo, um, mga ba yung mga ito? Paulit-ulit yun. Hindi ko pa rin memorize. Ah, yes, yes, yes. The vote buying. The vote buying. Na sinasabi ko na dahil pagod na tayo sa mga politiko na paulit-ulit na lang ang sinasabi, pero wala naman tayong nakikitang pagbabago. Ang ginagawa natin, sinishortcut natin kung kanino ako nakatanggap ng two hundred, ng three hundred, apparently kahapon five hundred ang bigayan. Kung kanino ako nakatanggap ng five hundred, ayun na lang iboboto ko, pare-pareho naman sila ng sinasabi. Wala namang mangyayari after elections. So, yun yung mga paalala na kailangan pag-isipan ng mabuti ng mga kababayan natin at kailangan magkaisa tayo, magkaintindihan tayo, na baguhin natin yung maling ugali uh, na ito.
Ma'am, Ma'am, by, by my Benedicto of Rancho
Ma'am, trivia lang, ma'am. Why are you wearing black today?
Ah, because uh, because uh, these are dark times. <laughs> These are dark times uh, for the country. Hindi talaga nakakatuwa yung nangyayari uh, sa bayan natin. Uh, we would expect, no, na kung merong continuity, ibig sabihin merong continuity ng big, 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 uh, build, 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 sorry. Merong continuity ng build, build, build projects, but apparently we don't see that at all. As an example na lang, wag na tayong lumayo. Meron tayong big ticket projects sa Davao City, di ba? Tulad ng a high priority bus system that is going nowhere.
Yes.
Na dapat sana ay nagawa na ngayon para nakikita na ng mga kapitbahay natin dito sa Mindanao na ah, pwede naman palang uh, merong maganda, malinis, at uh, mabilis na transport system para sa for goods and people. So, hindi natin nakikita yon. Pero ang, pa ang pangako noon ay itutuloy yan. Kaya, uh, sinasabi ko, time is up. Hindi na, hindi na pwedeng tahimik na lang. Dapat meron na talagang magsabi na hindi hindi nagagawa ng administrasyon kung ano yung karapat dapat para sa bayan.
Ma'am, Ma'am, nakaboto po ba si F P R R D? At kung hindi po siya nakaboto sa The Hague, ano daw po explanation niya? Kasi pwede po siyang bumoto.
Um, hindi siya pwedeng bumoto kasi hindi naman siya nakaregister sa absentee voting. And then, uh, ang pagkakaintindi ko, sinubukan ng lawyers niya na magpaalam na upo, magpaalam sa COMELEC na kung pwede bumoto uh, si dating Pangulong Duterte outside of the absentee voting law. Kasi yun lang yung paraan na pwede siyang uh, magboto but hindi siya nakaregister doon. So, ang pagkakaintindi ko, wala siya. Unfortunately, hindi niya na-exercise yung right to vote niya this time. And I'm sure he is sad about that.
Just a follow-up po ating camp muna uh, sa jurisdiction naman po, question po natin ng jurisdiction ng I C C. Confident po ba tayo doon? At may update po ba ang I C C lawyers natin?
Um, that is something that uh, the lawyers should answer, uh, yung confidence level nila doon sa kanilang arguments and sa sinubmit nila sa korte. Pero kung ako as an individual, um, I would say yes, and I hope the judges will listen dahil ito na rin yung posisyon natin noong nag-appeal tayo sa I C C. Posisyon natin as a country. Ito na yon. Uh, sinubmit na natin itong argument na ito noon eh, when we appealed uh, to the I C C. Pero hindi nila tinake up at hindi nila pinansin. Kaya kung makita ninyo doon sa desisyon, uh, merong mga dissenting opinion doon.
At yung sinite nila na expert, yun din yung expert na kinuha namin to argue jurisdiction this time. And we really hope and pray na makinig yung uh, I C C judges.
Karin Beltran, ma'am, of R M N.
Hello po, V P. Good morning po. Ang dami po ng mga supporters uh, namamalagi sa labas ng bahay ni F P R R D. Ano pong masasabi natin sa kanila? In the recent po, uh, V P, may nagsabi po galing sa P N P na fake news daw po yung uh, sinasabi pag-raid. Pero nananatili pa rin po sila sa labas ng bahay ni uh, F P R R D maging sa bahay ni uh, Congressman Pulong. Ano po masasabi natin sa kanila? Message po.
Ah, well, unang-una, nagpapasalamat ako sa mga kababayan natin na sumusuport, patuloy na nagmamahal at sumusuporta at nagdarasal para sa pagbabalik ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pangalawa, nagsuggest na ako kay Honeylet kasi bahay nila yan. Sabi ko, buksan mo na lang para sa mga tao para nakikita nila kung saan ba kumain si Pangulong Duterte, saan siya natulog, ganon. Sabi ko, para um, ma-share namin yung buhay Pangulong Duterte. Um, so yun, yun. Nagpapasalamat ako at uh, sinabi ko na buksan na, buksan na sa mga tao para nakikita nila, pwede silang pumunta doon, pumasok doon, dito siya natulog, dito yung C R niya, uh, dito siya kumain, uh, para dahil wala na siya uh, dito sa atin, uh, makita man lang ng mga tao the way he lived his life dito sa Davao City. Ah, uh, hindi pa siya, busy pa kasi siya sa dami-dami na medyo na-diskaril kasi yung pagnenegosyo niya at lahat-lahat na dahil sa mga pangyayari. But um, I'm sure papayag niya. Kasi ano din sa kanya, special din sa kanya yung uh, bahay na yan kasi yun nga, before pa man kinuha, dinukot, kinidnap si dating Pangulong Duterte, ay bumibisita na yung mga tao dyan. Pero sa labas lang sila at standee lang yung nakakasama nila. Uh, I suggested kay ano, kanila na buksan na lang para sa mga tao.
Ma'am Giselle Ombay of G M A News.
Yan yung tanong?
Hindi ba
Ay, ay, sino? Sorry.
Saglit naman pa po, kunas ko na si Bill kasi may
Ma'am, sinabi po ni Attorney Carlo Nograles na madami daw pong legal questions kapag nanalo si former President Rodrigo Duterte at absentee mayor siya. Ano po bang uh, possible repercussions?
Oh, wala namang legal questions dyan eh, dahil covered yan ng batas natin eh. Covered yan ng local, local government code. Kapag wala ang mayor, automatic ang vice mayor ang uh, nagiging acting uh, mayor. So, walang butas sa batas dyan. Klaro ang ating uh, local government code.
Kay Ma'am Rose ba? Ma'am
V P, maayong udto. Ah, si Kitty nakitaan ng potential na maka makapasok sa public service.
Ah,
Alam nyo, may time pa ba kayo?
Yan, meron, meron pa. Ma- Marami kaming time, V P. <laughs> Marami kaming time.
Wala.
<laughs>
Pero iniimbitahan ko kayo kasi isang barangay captain nag-imbita ng breakfast uh, sa, sa Golden Lechon, uh, Almirante.
Saan po, V P?
Yeah.
Kami lahat, V P.
Almirante, ha?
Kami lahat, punta kami.
Kaya May-ari ng lechonan yun, so kaya niya yan.
<laughs>
Chavez.
Yes, Chavez. Ah, perfect.
Ah, yeah, yeah, yeah.
P P.
Um, una kong nakita yung potential ni Kitty doon sa The Hague. Kasi nung sabay kami na lumabas, galing sa detention center, ay sinabi ko sa kanya, sumama ka sa akin. And surprisingly, sa edad niya, twenty-one years old, usually yung mga ganyan na bata, they would say, oh, no, no, di ba? Ayoko, ayoko, ayoko. Common sa mga elderly, uh, na nasa slide sa banyo, sa, sa kwarto. Um, yun yung worry ko. Wala naman akong worry sa mga gamot niya kasi may nurse. So, na-assist siya sa pag-inom ng kanyang mga kinakailangan na gamot. Um, wala din kaming problema sa food kasi minomonitor yung intake niya uh, ng mga lawyers, ang problema uh, ng mga doctors. Ang problema lang talaga namin ay yung mga kapag gumalaw siya, wala siyang assistant. But um, naiintindihan ko din na um, pinipilit siya ng doctors niya to be independent kasi gusto ng doctors niya na gumalaw siya at gamitin yung muscles niya.